Minsan, akala ko simpleng trabaho lang ang magbabago ng buong buhay ko, puro gulo pala ang kasunod. Hello, ako si Luningning, dalawamput isang taong gulang, estudyante sa ikaapat na semestre ng psikolohiya dito sa Batangas City. May pangarap ako na malaki, pero ang laman ng bulsa ko, puyat at singunti ng budget. Sa maliit kong apartment sa tabi ng plaza, nagtatrabaho ako bilang sales assistant sa isang ukay-ukay sa mall. Doon, palaging nakangiti ako kahit gusto kong sumigaw sa dami ng problema sa buhay. Isang Sabado ng hapon habang abala ako sa pagtutupi ng mga lumang pantalon at nakikipagtalo sa isang customer na matiyagang pinipilit mapababa ang presyo ng isang damit, tinawag ako ng manager ko sa tabi. "Luning, may extra job ako sa weekend na bagay sa'yo," sabi niya. Napatingin ako, nagtataka. Extra job? Sa akin? Ako na ang dalubhasa sa pagsasabi ng hindi sa mga suot na sira o hindi angkop? "Kailangan mong alagaan si Lolo Delphine," dagdag niya. Isang matandang kakilala ng pamilya na nadulas sa hagdang gawa at nabali ang paa. Ang mga anak niya, abala sa trabaho kaya sa weekend, siya'y nag-iisa. Mabait siya, mas mabait pa sa iba. At maganda ang bayad, sabi ng manager habang may ngiting alam na niya ang sikreto. Napaisip ako. Isang trabaho na magbibigay ng pera, pero may kasama ring kwento. Tinanggap ko siya agad. Dala-dala ang maliit kong bag, nilakad ko ang tahimik na kalsada papunta sa kanilang bahay sa isang lumang barangay na tinatawag na San Isidro. Sa gitna ng mga punong nababalot ng mga bulaklak ng sampagita, naramdaman kong kakaiba ang hangin, parang may lihim na naghihintay. Pumaloob ako sa bahay na may dating lumang manor, may pintuan na gawa sa kahoy na malapit ng malanta, at isang hardin na parang sinulat ng isang makata na hindi naalala ng mundo. Tumunog ang kampanilya, binuksan ito ni Lolo Delphine. Nakadungaw siya sa pintuan gamit ang kanyang muletas, suot ang lumang polo at pantalon na may guhit, at mga matang parang alam na niya ang lahat ng aking darating. "Ikaw ba si Luningning?" tanong niya ng may ngiti. "Oo po," bati ko, pilit na nakangiti habang hawak ang bag ko. "Ako si Delphine. Halika, pasok ka na, andito ang kusina, kape ko'y malamig na at hindi ko na maalala kung saan ko inilagay ang asukal." At doon nagsimula ang lahat. Sa mga unang araw ng pagtatrabaho ko kay Lolo Delphine, simple lang ang mga gawain ko. Dumadating ako ng maaga sa bahay nila sa San Isidro, naghahanda ng almusal, kape na may gatas at dalawang kutsara ng asukal, at tinapay na medyo toasted pero hindi masyadong tuyo, ayon sa gusto niya. Pagkatapos, siya ang inaakay ko sa palengke para mamili ng mga gulay at karne. Pag-uwi, niluluto ko ang tanghalian habang siya'y nagpapahinga.
Tinutulungan ko rin siyang mag-ayos ng mga gamit sa paligid. Hindi biro ang kalat sa sala, puno ng mga lumang libro at mga lumang larawan na tila mga alaala ng isang panahong di nababalik. Sa mga unang araw, tahimik kami. Ang mga salita ay kakaunti, pero pakiramdam ko, unti-unting nabubuksan si Lolo Delfin sa akin. Isang hapon, habang hinihiwa ko ang mga karot para sa sopas, tinanong niya ako, "Nag-aaral ka ba ng psikolohiya, no?" "Oo, nasa ikaapat na semestre po ako," sagot ko. "Bakit mo pinili yan?" "Siguro po gusto kong maintindihan kung bakit ang tao, kahit mali ang ginagawa, naniniwala siyang tama siya," paliwanag ko habang nakatitig sa mga hinihiwang gulay. Napangiti siya ng bahagya, parang alam niya ang lalim ng sagot ko kahit simple lang ang sinabi. "At saka, may naintindihan ka na ba?" Tanong niya, nakatingin ng matagal sa akin para bang nakikita niya ang buong pagkatao ko. "Siguro naman, pero madalas ayaw ng tao marinig ang sagot." Natawa siya ng mahina, para bang alam niya ang sakit na dala nito. "Parang ikaw yung tipo ng tao na gustong iligtas ang iba, pero hindi mo napapansin na kailangan mo rin palang iligtas ang sarili mo." Napahinto ako sa paghiwa, hawak ang karot sa ere, biglang naging tahimik ang paligid. Iyong tanong ba iyon ay psikolohiya o damdamin? Tanong ko sa sarili ko. Minsan, masyado tayong nakatutok sa labas, nakakalimutang tingnan ang loob, sabi niya na may halong pag-unawa at lungkot. At doon, sa isang simpleng kusina na may amoy ng kanila at mabagal na oras, may nagbago sa akin. Hindi ito biglang sumabog, parang malumanay na paglagay ng tasa sa mesa, hindi halata pero ramdam ang echo. Simula noon, tuwing Sabado, hindi ko na lang pinipilit na pagtrabahuan ng pera. Unti-unting nagkaroon ng kwento ang bawat araw namin ni Lolo Delfin, isang kwentong puno ng mga tahimik na sandali, mga biro na kahit mahina ay nagbibigay saya, at mga mata na unti-unting nagiging bukas sa isa't isa. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unti kong nalaman ang mga maliit na bagay tungkol kay Lolo Delfin na nagpapasaya sa kanya, pati na rin ang mga bagay na nagpapasakit. Napansin ko na kahit may mga tiyaga sa buhay, may kakaibang init sa kanyang mga mata. Parang may kwentong hindi pa nasasabi. Sa bawat Sabado, nadadagdagan ang aming mga usapan habang nagluluto ako sa kusina o nag-aayos ng bahay. Minsan, tinanong niya ako tungkol sa pamilya ko, pati na rin sa mga pangarap ko. "Ano ba ang gusto mong marating, Luningning?" Tanong niya habang pinipiga ang mga kinchay para sa sopas. "Gusto ko po makatulong sa mga tao, lalo na yung mga parang hindi marunong umasa sa sarili. Siguro po gusto kong maging psychologist para maintindihan ko ang puso ng tao," sagot ko habang nakatingin sa kanya. Napailing siya ng bahagya at nagkunwaring wala akong narinig.
Alam mo minsan, kahit ang mga taong matanda na ay may mga sugat din na kailangang pagalingin. Hindi lang sa katawan, pati sa puso, sabi niya na may halong lungkot at pag-asa. Minsan, habang nag-aalaga ako sa kanya, napansin kong unti-unting nagbabago ang mga gamit sa bahay. Ang mga muletas na dati niyang gamit ay unti-unting napapalitan ng isang mahahabang tungkod na gawa sa kahoy, may ukit sa dulo. Ito ang tungkod ng tatay ko, sabi niya habang hawak-hawak ang kahoy na tila nagdadala ng alaala. Amoy wax at lumang tabako pa rin. Natatawa ako sa kakaibang detalye, ngunit kahit ganoon, madalas niyang nakakalimutang dalhin ito kapag lalabas siya, kaya naging maliit naming biro na kapag nakikita ko siyang nakatayo ng walang tungkod, alam kong may espesyal na lakas siya na hindi nakikita ng karamihan. Sa isang pagkakataon, habang nililinis ko ang sala, narinig kong may malambing na tinig mula sa hardin. Nang tingnan ko siya sa bintana, nakatayo siya sa tabi ng mga rosas, nakatitig sa kalangitan na parang naghihintay ng isang himala. Nakalimutan mo na naman ang tungkod mo, Delphine, biro ko habang ngumiti. Siguro pumunta na siya sa langit, sagot niya na may mapanlinlang na ngiti. Hindi ko maiwasang tumawa sa mga sandaling iyon, mga simpleng eksena na unti-unting nagiging mahalaga sa akin. Sa mga ganitong araw, naramdaman ko na hindi lang ako basta tagapag-alaga, unti-unting nagiging bahagi ako ng isang kwento na mas malalim kaysa sa inaasahan ko. Isang Sabado ng hapon, habang inaayos ko ang mga damit na kakalabhan sa likod ng bahay, narinig ko ang pinto ng screen door na dahan-dahang bumukas. Lumingon ako at nakita si Lolo Delphine na may nakabalot na manipis na balabal sa balikat, nilalakad ng bahagya gamit ang kanyang tungkod, na tila ba isang maharlikang kasama sa paglalakbay. Ang hangin ay malamig, nagdadala ng paalala ng papalapit na taglamig sa Batangas. Hulaan mo, sabi ko, habang hindi pa man ako nakatitig sa kanya. Nakalimutan mo na naman ang tungkod mo, no? Ngumiti siya ng bahagya at sumagot, hindi na ito kasama ko ngayon, pero baka hindi ko na rin ito kailangan. Napakamot ako sa ulo, naisip ko kung seryoso siya o nagbibiro lang. Paano naman yan? Hindi ka ba nahihirapan? Dahil nasanay na akong may kasama, sagot niya, habang tinitingnan ang paligid na parang may mga lihim na gusto niyang ibahagi. Lumapit siya sa akin at sa isang sandali, ang kanyang mga mata ay nagtagpo sa akin ng may kakaibang lalim. Alam mo, Luningning, sanay na akong kasama ka dito. Hindi lang sa araw-araw na pagluluto o pag-aalaga, kundi sa mga tahimik na sandali na parang walang ibang tao sa mundo. Napangiti ako, ngunit may bahid ng lungkot din sa puso ko. Hindi ko rin inasahan na ganito ang mararamdaman ko dito. Bulong ko habang tinatanggal ang basang buhok sa aking noo. Parang dito sa maliit na bahay na ito, may isang mundo na hindi ko alam na kailangan ko pala.
Napahinga siya ng malalim bago nagsalita muli. Minsan, hindi lang tayo ang nangangailangan ng tulong. Minsan, yung mga taong tila malakas sa panlabas ay may mga kwento ng kahinaan na hindi nila kayang sabihin. Ang mga salita niya ay dumampi sa akin ng malalim. Hindi ko maiwasang mag-isip kung gaano karaming tao ang nagtatago ng mga sugat sa puso habang nakangiti lang sa harap ng mundo. Sa gabing iyon, habang pinagmamasdan ko siya na naglalakad ng maingat papunta sa sala, naisip ko na ang trabaho ko ay hindi lang basta alaga. Isa itong paglalakbay sa puso ng isang tao na puno ng hiwaga, sakit at pag-asa. Ang aming kwento ay nagsisimula pa lamang. Isang araw, habang abala ako sa paghahanda ng tanghalian, napansin kong mas kumakapal ang mga kulubot sa noo ni Lolo Delfin. Nakaupo siya sa sopa, nakatingin sa malabo niyang mga mata sa bintana, na parang may iniisip na malalim. "Luningning," tawag niya ng may konting pag-aalinlangan sa boses. "Naalala mo ba yung unang araw na dumating ka dito?" Napatingin ako sa kanya, pinunasan ang mga kamay ko sa apron at umupo sa tabi niya. "Oo naman po, Delfin. Ang amoy ng kape, ang init ng bahay, at ang tahimik na hardin." Napangiti siya ngunit may tinatagong lungkot. "Alam mo, noong araw na iyon, naisip kong baka makakita ako ng liwanag sa dilim ng buhay ko. Pero hindi ko inasahan na ang liwanag na iyon ay hindi lang galing sa araw, kundi sa mga taong dumaan sa pintuan ng bahay ko." Naramdaman kong lumalim ang aming koneksyon at unti-unti ay bumukas ang puso niya para sa akin. "Hindi mo lang ako tinulungan sa pisikal na paraan, Luningning. Tinulungan mo rin akong muling maniwala na may pag-asa pa." Napangiti ako ng malambing at inabot ang kamay niya na nanginginig ng bahagya. "Delfin, hindi mo kailangang mag-isa sa laban na ito. Narito ako, hindi lang bilang tagapag-alaga, kundi bilang kasama." Sa mga sumunod na araw, unti-unting nawala ang mga muletas niya. Palitan ng tungkod na yari sa kahoy na may ukit, at sa huli, kahit ito'y iniiwan na niya sa tabi ng pinto. Nakita ko siya na naglalakad ng mas matatag, na parang muling natutuklasan ang lakas ng katawan at puso. Ngunit sa kabila ng mga pagbabago, may mga sandali pa rin na naglalakad siya ng may pag-iingat, na parang may tinatago sa kanyang isipan. Sa mga gabing tahimik, napapansin kong nakatitig siya sa mga lumang larawan na nakasabit sa dingding, mga larawan ng kabataan, pamilya, at mga alaala na hindi na maibabalik. Minsan tinanong ko siya ng dahan-dahan, "Ano po ang iniisip ninyo, Delfin?" "Iniisip ko kung paano ko haharapin ang bukas," sagot niya ng may hinanakit.
Minsan, ang sugat sa katawan ay mas madali pagalingin kaysa sa sugat ng puso. Ang mga sandaling iyon ay naging simula ng isang mas malalim na paglalakbay, hindi lang para sa kanya, kundi para sa akin na natututo ring harapin ang sariling mga takot at pangarap. Sa maliit na bahay na iyon sa San Isidro, natutunan kong ang pag-ibig at pag-asa ay hindi laging malalakas na sigaw. Minsan, ito ay mga maliliit na hakbang na puno ng tapang at tiwala. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang aming kwento, may mga lihim pang nakatago sa likod ng mga ngiti at tahimik na gabi. Hindi ko maipaliwanag kung paano nangyari, pero isang gabi, pagkatapos naming maghapunan ni Lolo Delphine, nanatili kami sa lumang balkonahe ng bahay nila sa San Isidro. Ang gabi ay tahimik, ang mga bituin ay parang mga mata na tahimik na nanonood sa amin. Nakaupo kami sa mga lumang upuan na gawa sa kawayan, hawak namin ang mga tasa ng tsaa na may halong kalamansi, habang ang hangin ay may dalang amoy ng mga bulaklak ng sampagita mula sa hardin. Sa mga sandaling iyon, parang nagkaroon ng kakaibang hangin sa pagitan namin, isang tensyon na hindi ko maintindihan ng una. Luningning, simula ni Delphine, tinitig niya ako ng malalim. Alam mo ba kung gaano kahirap para sa isang tao na matutong umasa ulit? Matutong magtiwala sa ibang tao? Napalalim ang aking paghinga. Hindi madali, sagot ko ng may ngiti, pero minsan kailangan lang natin ng kaunting tapang para simulan yon. Napangiti siya ng dahan-dahan, saka bahagyang lumapit, hawak-hawak ang aking kamay ng may lambing na hindi ko inaasahan. Ikaw ang kauna-unahang tao na hindi lang basta nag-alaga sa akin, kundi nagbigay ng pag-asa na may bukas pa. Hindi ko maiwasang maramdaman ang init ng kanyang kamay na dahan-dahang kumakapit sa akin. Sa loob ng maraming linggo, nakita ko si Delphine na unti-unting lumalakas, hindi lang sa katawan kundi pati sa damdamin. Ngunit sa kabila ng mga pagbabago, may mga sandali pa rin na tila nagtatago siya ng lihim, mga bagay na hindi niya kayang sabihin kahit sa akin. Isang gabi, habang kami nag-uusap sa sala, bigla niyang sinabi, "Luningning, may isang bagay akong kailangang sabihin sa'yo, isang bagay na matagal ko nang tinatago." Napahinto ako sa paghinga, hawak ang kanyang mga kamay ng bahagya. "Ano po iyon, Delphine?" Tanong ko ng may kaba. Ngunit bago siya makapagsalita, may kumatok sa pintuan ng bahay, isang malakas at hindi inaasahang tunog na nagpaikot ng aming mga ulo. Sa gabing iyon, ang tahimik na mundo namin ay biglang nagiba at alam kong hindi na magiging pareho ang lahat. Nang marinig namin ang matinding pagkatok sa pintuan, biglang lumamig ang hangin sa loob ng bahay. Tumayo si Lolo Delphine ng bahagya, pilit na inalis ang kanyang kamay sa akin habang ang kanyang mga mata ay punong-puno ng kaba at lihim na daladala.
Sino kaya iyon sa ganitong oras? Tanong niya, na halatang may pag-aalinlangan. Dahan-dahan kong nilapitan siya, hawak ang kanyang braso, sinisikap na ipakita ang aking suporta kahit ramdam ko ang bigat ng sitwasyon. Bumukas niya ang pinto at sa harap namin ay isang lalaking nakasuot ng simpleng barong Tagalog, may maitim na buhok at matalim na tingin na para bang may dalang balitang hindi maganda. Magandang gabi po, ako po si Mang Ramon, taga-bayan. Kailangan ko po makausap si Lolo Delphine tungkol sa isang mahalagang bagay, mahinang sabi ng lalaki habang nakatingin diretso kay Delphine. Napatingin si Delphine sa akin at sa kanyang mga mata, nakita ko ang isang halo ng takot, pagkabahala at pag-aalala. Ano ang problema, Mang Ramon? Tanong niya ng malumanay. May mga taong nagrereklamo po tungkol sa lupa niyo sa likod ng bahay. Mukhang may mga plano ang barangay para doon at kailangan naming makipag-usap sa inyo tungkol dito, sagot ng lalaki. Hindi ko maintindihan agad ang lalim ng problema, pero ramdam ko na ito ay higit pa sa isang simpleng usapin sa lupa. Habang nag-uusap sila, napalapit ako at narinig ko ang mga salitang sapilitang pag-alis, paghahati ng lupa at legal na laban. Tila naglalaro ang aming mundo sa isang napakabigat na hamon na hindi namin inaasahan. Si Delphine, na dati matatag sa kabila ng kanyang mga sugat, ngayoy nagmumukhang isang tao na unti-unting nawawalan ng pag-asa. Luningning, mahina niyang tinawag ang pangalan ko. May mga bagay pala sa buhay na hindi mo kayang ayusin ng mag-isa. Napalapit ako sa kanya, hinawakan ang kanyang kamay, at pinag-isipan kung paano ko siya matutulungan sa isang laban na tila mas malaki kaysa sa aming dalawa. Ang gabi ay nagdilim at ang mga pangarap na unti-unting nabuo sa aming munting tahanan ay parang nagiging usok na unti-unting nawawala. Ngunit hindi pa ito ang katapusan. Ang laban na ito ay may lihim pa sa likod. Isang lihim na magpapabago sa lahat ng aming inaakala tungkol sa isa't isa. Habang tumatagal ang pag-uusap ni Lolo Delphine at ni Mang Ramon sa sala, ramdam ko ang bigat na bumabalot sa hangin. Unti-unting naibukas ni Delphine ang mga lihim na matagal na niyang itinago, mga suliranin sa lupa na matagal nang pinag-aawayan ng kanilang pamilya, mga utang na hindi niya kayang bayaran, at mga taong gustong kunin ang lupa ng walang pakundangan. Luningning, sambit niya ng may bahagyang panghihina, hindi lang ito simpleng problema sa lupa. May mga tao sa likod nito na hindi mo makikita, mga tao na magagawa ang lahat para makuha ang gusto nila.
Napatingin ako sa kanya ng may takot ngunit puno ng determinasyon. Ano ang gagawin natin, Delphine? Tanong ko, hawak ang kanyang kamay ng mahigpit. Kailangan nating labanan ito, pero hindi ako sigurado kung kakayanin ko na mag-isa. Sa mga sandaling iyon, naisip ko na hindi lang ako basta tagapag-alaga o estudyante ng psikolohiya, ako na ngayon ay kasama sa isang laban na mas malaki kaysa sa akin. Hindi lang para kay Delphine, kundi para sa lahat ng mga pangarap na unti-unting nabuo sa maliit na bahay na ito sa San Isidro. Lumabas si Mang Ramon, iniwan kami magkasama ni Delphine. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot, ngunit may apoy na nagsisimulang tumubo sa dibdib niya. Luningning, sabi niya, salamat sa pagdating mo sa buhay ko. Hindi ko akalain na darating ang araw na ito, na kailangan ko ng tapang hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa taong nagmamahal sa akin. Hindi ko mapigilang maiyak, ang bigat ng sitwasyon ay hindi biro. Ngunit sa halip na matakot, ang puso ko ay pumintig ng mas mabilis, puno ng pag-asa at lakas. Delphine, hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Kasama mo ako. Sa gabing iyon, habang pinagmamasdan ko siya na dahan-dahang inaalalayan ang sarili, naisip ko na ang aming kwento ay hindi lang tungkol sa pag-ibig o pag-asa. Ito ay tungkol sa tapang, sa pagharap sa mga unos ng buhay ng magkasama. Ngunit sa likod ng aming pagkakapit-bisig, may isang lihim pang itinatago si Delphine, isang lihim na, kapag lumutang, ay magpapabago sa lahat ng aming paniniwala at damdamin. Hindi ko maipaliwanag kung paano, pero sa gitna ng unos na unti-unting pumapalibot sa amin, parang lumakas ang aming samahan ni Lolo Delphine. Ang maliit na bahay sa San Isidro, na dati tahimik at puno ng alikabok ng nakaraan, ay naging tanggulan namin laban sa mundo. Ngunit habang lumalalim ang gabi, nadarama ko na ang tensyon ay umaabot na sa sukdulan. Hindi lang ito tungkol sa lupang pinag-aawayan, kundi sa mga lihim na matagal nang itinatago sa loob ng puso ni Delphine. Isang gabi, habang kami nag-uusap sa sala, bigla niyang inilabas ang isang lumang kahon na may pintura at alikabok ng panahon. Luningning, anya, may isang bagay akong kailangang ipakita sa'yo. Isang bagay na matagal ko nang sinisikap itago. Binuksan niya ang kahon at doon nakita ko ang mga lumang sulat, mga retrato, at isang maliit na kahon na may mga alahas na tila may malalim na kahulugan. Ito ang mga alaala ng aking nakaraan, mga bagay na hindi ko kayang kalimutan, ngunit ayoko ring ipakita sa mundo. Napahinto ako, hinaplos ang mga sulat na parang naramdaman ko ang bigat ng bawat salita.
Bakit mo ito itinago? Tanong ko nang may pagkabigla. Dahil takot akong masaktan ka o baka masaktan mo ako, sagot niya nang may luha sa mga mata. Sa sandaling iyon, naramdaman kong ang aming relasyon ay dumaan sa pinakamalalim na pagsubok. Hindi lang kami naglalaban sa mga problemang panlabas, kundi pati na rin sa mga sugat at takot na matagal nang nakakubli sa bawat isa. Ang aming mga puso ay parang mga basag na palayok na unti-unting pinagdugtong ng tapang, pagtitiwala, at pag-ibig. Ngunit bago pa man namin tuluyang maunawaan ang lalim ng aming mga damdamin, dumating ang isang pangyayari na nagbukas ng pinto ng isang bagong misteryo. Isang bagay na magpapabago sa lahat ng aming inaakala tungkol sa aming pagkatao at sa kwento ng aming buhay. Ang tensyon ay tumindi, ang hangin ay naging mabigat, at ang aming mundo ay tila naglalakbay sa isang landas na hindi namin inaasahan. Ngayon, ang tanong ay, handa ba kaming harapin ang mga lihim na ito kahit na ang katotohanan ay maaaring magpabago ng lahat? Habang hawak ko ang mga lumang sulat at alahas na inilabas ni Lolo Delfin, ramdam ko ang bigat ng bawat alaala na bumabalot sa aming maliit na silid. Ang mga bagay na ito ay hindi lang mga simpleng alaala. Ito ay mga piraso ng isang kwentong matagal nang nakatago, kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na sumabog sa buhay ni Delfin. Napatingin ako sa kanya at sa mga matang puno ng lungkot at pagsisisi, naramdaman kong may isang bahagi ng kanyang puso na hindi pa niya kayang ipakita. Isang bahagi na natatakot na masaktan, ngunit sabik ding magpatawad. Luningning, bulong niya. May mga bagay akong ginawa noon na hindi ko kayang baguhin. Pero ngayon, gusto kong maging totoo sa'yo, sa amin. Hindi ko alam kung paano sasabihin ang nararamdaman ko. Ang puso ko ay parang naglalakbay sa gitna ng bagyong hindi ko inaasahan. Ngunit sa kabila ng takot, may isang apoy sa loob ko na nagsasabing manatili, makinig, at lumaban. Delfin, sagot ko ng may tapang, hindi natin pwedeng itago ang ating mga sarili sa dilim ng nakaraan. Kung tunay ang pagmamahal natin, haharapin natin ito ng magkasama. Sa mga sandaling iyon, nagkaroon kami ng isang tahimik, ngunit matinding pangakong hindi kami susuko, kahit na ang mga lihim at problema ay tila naglalaban sa amin. Ngunit bago pa man kami tuluyang makalabas sa dilim, isang kakaibang ingay ang bumalot sa bahay, ang tunog ng mga yapak sa hagdan, at ang pag-ikot ng susi sa pinto na hindi namin inaasahan. Isang aninong hindi namin kilala ang dumating, dala ang mga sagot at tanong na magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Sa harap ng bagong panganib at misteryo, ang aming kwento ay nagiging masalimuot, puno ng pag-asa, takot at pagmamahal. Ngunit ang huling salita ay hindi pa nasasabi, ang susunod na kabanata ay magbubukas ng mga pinto na matagal nang nakasarado. At sa puso ko, alam kong ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang.